Una, ano po ang uh, mga implikasyon at epekto nitong iskandaloso na pagtatanggal ni Marcos uh, sa kanyang hakbang na i-remove, i-cut out at uh, wag maging bahagi ng National Security Council ang kanyang Vice Presidente na inihalal ng taong bayan at pati na si former President Rodrigo Duterte at ang dalawa pang former presidents. Ano pong epekto nito? Una, kung ikukumpara kay Mister Marcos Junior ang karanasan lalo na ni Rodrigo Duterte at ni Sara Duterte when it comes to fighting communist terrorism insurgency and when, when it comes to fighting violent radical extremism in Mindanao, hindi po matatawaran ang karanasan, kaalaman, at ang inabot po, thank you Verna Lori, at ang inabot po na uh, kaalaman at mga uh, uh, karanasan ni Pangulong Rodrigo Duterte patungkol po sa mga paglaban at pagpupuksa sa kriminalidad, sindikato at mga malalaking uh, kartel ng droga, ang uh, teroristang mga grupo sa Mindanao, including the ISIS-inspired Maute ISIS, at iba pang grupong malalaking armadong terorista sa Mindanao noon, at pati na ang Communist Terrorist uh, Insurgent Forces ng C P P, N P A, N D F. Hindi po matatawaran ang direktang karanasan, kaalaman at naging kasaysayan at track record ni former President Rodrigo Duterte na kung bukas lamang sana ang kaisipan ni Mister Marcos, magiging makabuluhang makukuha niya po ito ng libre upang mabigyan siya ng kaalaman, uh, guidance, advice, and consultative support mula po sa mga kaalamang angkin ng mga former presidents na ito, like former President Rodrigo Duterte and even kay Sara Duterte na naging bahagi po sa paglaban sa C P P, N P A, N D F in Mindanao. Alam po ba ninyo na ang pinakamalaki at pinaka-concentrated forces ng Armed Terrorist Forces ng N P A o New People's Army ay makikita noon sa Davao Region bago ang N T F L C A C? Umabot po dyan ang C P P, N P A, N D F, lalo na ang armadong N P A forces sa Southern Mindanao Region o Region eleven alone. Umabot po dyan ng mga forty-one platoons of N P A. At kulang-kulang sa mga one thousand four hundred regular full-time Red Fighters. At mayroon silang mga umabot ng sixteen guerrilla front. At mayroon silang mahigit kumulang ay mga one thousand five hundred high-powered rifles in Southern Mindanao Region alone, Region eleven, Davao Region.
twenty eighteen January and February, ganun pa po ang data nila. So forty percent halos ng puwersa ng buong N P A sa buong Pilipinas makikita lang noon sa Davao Region. And the rest sa Northeastern Mindanao, covering Bukidnon, Misamis, and uh, Caraga, Agusan provinces, and Surigao. At ang sunod ay dito naman sa Far East Mindanao. So in Mindanao alone, almost forty-eight percent o halos kalahati ng bilang ng mga N P A sa buong bansa ay nasa Mindanao makikita. And then ang iba nasa Bicol, Masbate, Sorsogon, Albay, Negros, Samar, at iba pang bahagi ng Kabisayaan. But almost kalahati ng puwersa ng N P A, almost mga five thousand N P A forces na fully armed ay makikita lamang sa Mindanao. Pero lahat ng ito ay dinurog ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, including ang kanilang urban and political operations in Mindanao and in other key regional urban centers that includes Metro Manila, Iloilo City, uh, Davao City, Cagayan de Oro City, Cebu City, Baguio City, and among other key regional urban centers na mayroong infiltration activities and recruitment and urban activities ang C P P, N P A, N D F. So dapat makuha ito at malaman ito ni Marcos Junior at ng kanyang kasalukuyang National Security Council composition, bagamat nandyan pa rin po ang institutional knowledge. Kagaya po ni Secretary Eduardo Año, na National Security Advisor ni Mister Marcos, he was one or among the strong pillars of National Task Force to End Local Communist Armed Conflict during the time of former President Rodrigo Duterte. But iba pa rin po kung makikita at mapapakinggan at maihahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ang lalim at lawak ng kanyang karanasan, kasaysayan, track record at naging pag-aambag sa ating bayan sa paglaban at pagdurog sa communist terrorism, lalo na pong C P P, N P A, N D F at iba pang mga puwersang radikal at ekstremista sa Mindanao kasama ang kanyang anak na may ganung karanasan. So klaro po, ito yung mawawala kaagad. Dahil sa ginawa ni Mister Marcos, mawawala ng oportunidad o pagkakataon na magkaroon ng sound advice o credible and very formidable advocacy and consultative support sa mga patakarang pangseguridad, lalo na sa internal domestic uh, security programs ng ating bansa. Malaking maitutulong sana kung naging bukas ang kaisipan at naging bukas ang damdamin ni Mister Marcos na beyond the, the limited and narrow interest of politics. No matter what their differences in politics may be, the interest of national security is paramount above all political differences. Kaya hindi dapat ito inilabas, itong palpak, bangkarote na Executive Order number eighty-one ni Marcos, sapagkat ito ay isolationist. Ito po ay uh, isang hakbang na nagtutulak na magkaroon ng division instead of unity sa hanay ng ating mga political forces, sa hanay ng ating mga political leaders. At dahil dyan, pupunta tayo sa pangalawang implications nito. Magkakaroon din po ng pagkukulang sa kaalaman at pag-identify ng tamang policy direction for national security programs ang gobyerno ni Mister Marcos, sapagkat ang kanilang mga pinapakinggan lamang ay ang kanilang mga alipores na hindi naman naging bahagi ng malaliman at matatag na paglaban sa pangunahing pangseguridad na problema ng ating bansa. The way the former President Rodrigo Duterte and even her do- his daughter na si Sara Duterte ay nagkaroon po ng ganitong kakayanan na pwedeng maiambag sana sa ating pambansang seguridad na programa at patakaran, which is the real purpose of building consensus of leaders and political advocacy opinions na magiging gabay sa pagbubuo ng consultative consensus of a broader perspective ng pangseguridad na patakaran at programa na pwedeng mabuo ni Mister Marcos na kanyang sinayang. Ayun. So sino po ang magkakaroon ng pakinabang sa ganyang kalagayan na mapapahina ang institutional knowledge, mapapahina ang consensus building of security advocacy opinion and consultative uh, opinions ng mga leaders ng bansa sapagkat ina-isolate ni Marcos ang mga uh, ganitong mga mahahalagang karanasan at kaalaman ng mga former state leaders, kagaya lalo na ni former President Rodrigo Duterte at nang maiambag din ng kanyang anak na naging bahagi po sa pagdurog sa isa sa pinakamalakas na balwarte at pugad ng communist terrorism sa buong bansa sa Mindanao, si Vice President Sara Duterte in her capacity before as Davao City Mayor. So, malinaw kung saan po patungo ito. Number two, bakit ginawa ito ni Marcos? Ginawa ito ni Mister Marcos ang Executive Order eighty-one sa layunin na magkaroon ng konsentrasyon ng poder at kapangyarihan sa kanya.
At maging authoritarian ang kanyang approach sa pagbubuo ng kanyang mga pananaw at patakaran sa kanyang pamumuno sa pamahalaan rather than building democratic consensus and opinions coming from other political camps and political forces and other political leaders. So, ang epekto niyan, magkakaroon ngayon ng malaking political division sa hanay ng ating mga national political leaders and former presidents na mayroong state council elders level ng paggabay sana sa kasalukuyang administrasyon na putol at nawala ang ganitong hakbang na nakakapagpabuti sana sa isang malayang daloy ng may, may malayang talakayan na uri ng National Security Council. At, at hindi authoritarianismo or hindi ala diktadura, kagaya na naging hakbang ng kanyang tatay na all powers and authority of government ay nakakonsentra sa kanya. Pero ngayon, nakakonsentra sa triumvirate. So, ang triumvirate nila ay si Marcos, na siyang dekorasyon at flower vase nila, si Liza, ang isang power base, at ang isa ay si Martin Romualdez. Kaya triumvirate. Doon po gustong ikonsentra ang poder at kapangyarihan sa gobyerno, kaya lahat ng anumang pagkakataon o oportunidad na magkaroon ng access to the exercise of power, kagaya ng representasyon sa National Security Council as a National Security Policy Advisory Body, tatanggalin nila yan sa mga Duterte political camp. Di bali nang mag-suffer ang national security programs and policies. Basta matanggal lang sa access of power ang mga Duterte. Di ba yan ay isang napakakitid at na, na, napakamakasarili, selfish na uri ng agenda na hindi uh, tumutugma sa pambansang interes. Tama, kumakampi pa yata sa N P A at sa mga komunista itong patakaran na to ng Executive Order eighty-one. Correct? Number three, ano pa po ang pwedeng maiambag sana ng uh, Vice Presidente Sara Duterte at ni former President Rodrigo Duterte, former President Gloria Macapagal Arroyo at nila Joseph Estrada? Kung hindi po ito tinanggal ni Marcos ang pagkakataon na sila'y maging bahagi ng advisory, consultative, national security body for policy making and program direction. Ano po ang mawawala? Ito pong mawawala. Hindi maitatanggi na sa mga nakaraang administrasyon, ang pinakamalakas ang loob para ipatupad ang law enforcement, I will qualify, para ipatupad ang decisive law enforcement na uri ng pamumuno na kayang labanan ang mga malalaking kurakot na politiko, mga oligarkong ganid sa at sakim sa ganansya at tubo sa negosyo na gustong gamitin ng gobyerno para tumubo ng tudo-tudo.
Ang may kakayanang lumaban sa komunistang terorista na C P P, N P A, N D F at pati na sa mga extremist na mga radical violent extremists na mga kilusan sa Mindanao, lalo na ang may mga koneksyon sa International Terrorist Group, ang may kapasidad na magsagawa at may kapangyarihan ng lakas ng loob na uri ng pamumuno upang ipatupad ang decisive law enforcement and decisive legal offensive upang ito'y durugin ang mga puwersang sumisira sa lipunan, umuukok bilang anay sa gobyerno at nagwawasak ng ating kabuhayan, ekonomiya at ng kapayapaan ng buong mamamayan ay ang Rodrigo Duterte government. Kaya naipasa ang National Anti-Terrorism Law na dapat yan ay paghalawan ng leksyon ni Mister Marcos kung paano gagamitin at the end game to totally defeat and vanquish upang lubusang sakmalin at durugin ang communist terrorism at ibang hiblapan na natitira ng kanilang uh, naghihingalong organisasyon ay ang strong law enforcement by using and maximizing the anti-terrorism law, the anti-terrorism financing law na naipatupad at naipakita ni Rodrigo Duterte ang tamang pamamaraan at tinutulungan ni Sara Duterte bilang pangalawang pangulo ng bansa nung siya po ay nasa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Iyan po ang pinutol at sinayang ni Mister Marcos Junior sa kanyang walang saysay at bangkarote na uri ng Executive Order ten, uh, Executive Order ten eighty-one tuloy. Parang mag-martial law na <laughs> sa kanyang Executive Order number eighty-one. So klaro ha, mga kababayan, ito po ang nawala. Ang kapasidad na matulungan si Mister Marcos kung papaano gamitin ng National Security Programs and Policies niya under the N S C directives and program direction ang malakas na loob na uri ng strong law enforcement, decisive law enforcement, case build-up, and strong legal offensives of the state and the government forces upang durugin ang lahat ng puwersa gamit ang legal na kapabilidad ng batas at ang puwersa ng kapangyarihan ng mga special law at mga partikular na batas like anti-terrorism law, anti-terrorism financing, at iba pang mga bahagi ng mga naturang batas upang lubusan ng sakmalin at durugin ang salot na dulot ng communist terrorism. E samantalang dito sa Executive Order eighty-one, magiging walang uh, partisipasyon ang mga naging leaders ng ating gobyerno at estado dahil sila ay pinutol at kinut out na ni Marcos lamang sa kanyang interes na makitid na maglaro ng maruming politika to isolate from any uh, corridors or semblance of power and authority ang mag-amang Duterte at uh, lalo na ang Vice Presidente. So klaro, Technically, ang net effect po ng pagtatanggal kay Sara Duterte sa loob ng ating National Security Council at kaakibat ang pagtatanggal sa partisipasyon ni former President Rodrigo Duterte, former President Gloria Macapagal Arroyo, and former President Joseph Estrada ay lalo pong nagpapahina sa kapasidad, paninindigan at mga pananaw ng National Security Council na pwede pong makapaghango at makapagbuo uh, ng mga aral mula sa mga best practices na ginawa sa panahon, lalo na ng former administration ni Pangulong Rodrigo Duterte.